Mula pa noong sinaunang panahon, ang pagkain ay hindi lamang tungkol sa kaligtasan, ito rin ay may malalim na kahulugang espiritual at kultural. Sa Biblia, lalo na sa Lumang Tipan, makikita natin ang mahigpit na mga batas tungkol sa kung ano ang itinuturing na malinis at marumi para kainin. Ang mga karne ng baboy, hipon, talaba at iba pang pagkain ay tinaguriang marumi at ipinagbawal sa bayan ng Israel. Ngunit isa sa mga pinakatanyag na pagbabawal ay ang pagkain ng karne ng baboy, isang paksa na tumawid sa maraming siglo at nananatili bilang simbolo ng kalinisan at paghihiwalay sa pagitan ng banal at ng karaniwan para sa marami hanggang ngayon. Pero bakit nga ba ipinag-utos ang pagbabawal na ito? At higit na nakakagulat, bakit ang mga Hudyo at Muslim ay patuloy na sumusunod sa batas na ito, samantalang karamihan sa mga Kristiyano ay iniwan na ito? Tuklasin natin ngayon. Upang masagot ang mga katanungang ito, kailangan nating maunawaan kung paano lumitaw ang batas na ito. At dito tayo bumabalik sa panahon ni Moses. Isipin ang isang bayan na bagong pinalaya, naglalakbay sa disyerto matapos ang daan-daang taon ng pagkaalipin sa Ehipto. Hindi lamang sila mga dating alipin, sila ay isang bansang nasa proseso ng pagbuo, natututo kung paano umasa lamang sa Diyos para sa direksyon, pagkain at pagkakakilanlan. Si Moses, na pinili ng Diyos bilang pinuno at propeta, ang gumabay sa kanila sa paglalakbay ng pagbabago, isang paglalakbay na nagsimula sa mga makapangyarihang himala, tulad ng pagtawid sa Dagat na Pula at ang pagbagsak ng mana mula sa langit upang pakainin ang bayan. Exodo, Kabanata labing-anim, talata labinlima. Ngunit ang paglaya mula sa Ehipto ay simula pa lamang. Nais ng Diyos na higit pa sa pagpapalaya sa kanila mula sa pisikal na pagkaalipin. Nais din niyang palayain sila mula sa espiritual na pagkaalipin. Hinuhubog sila bilang isang banal at natatanging bayan. Dahil dito, dinala niya sila sa bundok ng Sinai, isang lugar na parang ang langit ay humahaplos sa lupa. Sa tuktok ng bundok na iyon na nababalutan ng ulap, kulog at apoy, kinausap ng Diyos si Moses at ibinigay ang sampung utos na siyang tanda ng tipan sa pagitan ng Diyos at ng kanyang bayan. Exodo, Kabanata labing siyam, mga talata labing-anim hanggang labing-walo. Ang tipang ito ay hindi lamang espiritual, Ito ay humubog din sa bawat aspeto ng buhay ng bayan, kabilang ang kanilang mga kaugalian sa pagkain. Sa Levitico, Kabanata labing isa, detalyado ng Diyos ang mga batas na nagtuturo kung aling mga pagkain ang maaaring kainin at alin ang hindi. Ang mga batas na ito ay ibinigay hindi lamang bilang mga praktikal na alituntunin para sa kalinisan at kalusugan, kundi bilang mga simbolong espiritual ng kalinisan at paghihiwalay. Kabilang sa mga batas na ito ay ang tanyag na pagbabawal sa pagkain ng karne ng baboy. Sa Levitico, Kabanata labing isa, mga talata pito at walo, ipinahayag ng Diyos, "At ang baboy, sapagkat may hati ang kuko at ang biyak nito ay dalawa, ngunit hindi ngumunguya, ito'y marumi sa inyo. Ang kanilang laman ay huwag ninyong kakainin at ang kanilang bangkay ay huwag ninyong hihipuin. Ito'y marumi sa inyo." Bukod sa baboy, may mga paghihigpit din tungkol sa mga hayop sa dagat kung saan pinapayagan lamang ang mga may palikpik at kaliskis, gaya ng binanggit sa Levitico, Kabanata labing isa, talata sampu. Ngunit lahat ng walang palikpik at kaliskis sa mga dagat at ilog, sa lahat ng gumagalaw sa tubig at sa lahat ng nabubuhay sa tubig ay magiging karumal-dumal sa inyo. Dahil dito, hindi kasama ang hipon, tahong at iba pang nilalang na itinuturing na marumi. Ipinagbawal din ng Diyos ang ilang mga ibon at insekto, kabilang ang mga uwak, buwitre at paniki, Levitico, Kabanata labing isa, mga talata labing tatlo hanggang labing siyam. Mayroon ding mga patakaran kung aling mga insekto ang maaaring kainin tulad ng mga balang Levitico, Kabanata labing isa, talata dalawamput dalawa. Ngunit bakit nagtakda ang Diyos ng mga paghihigpit na ito? Ang unang dahilan ay praktikal. Sa disyerto, kung saan walang mga modernong paraan ng pagpapalamig o pag-iimbak, ang ilang pagkain ay may mas mataas na panganib ng kontaminasyon at sakit. Halimbawa, ang mga baboy ay kilala sa kanilang maruming pagkain at pagiging tagapagdala ng mga parasito na ginagawang mapanganib ang kanilang karne. Ang mga pagkaing dagat na walang kaliskis ay maaari ring maglaman ng mga lason mula sa tubig na hindi umaagos. Ang pangalawang dahilan ay simboliko at espiritual. Nais ng Diyos na ang Israel ay maging isang natatanging bayan, banal na sumasalamin sa kanyang kadalisayan. Ang pagkain ay hindi lamang pisikal na gawain, kundi isang patuloy na paalala ng kanilang tipan sa Diyos. Bawat pagpili ng pagkain ay isang kilos ng pagsunod at pagsamba. Tulad ng sinabi ng Diyos sa Levitico, Kabanata labing isa, talata apatnapu't lima, "Sapagkat ako ang Panginoon na naglabas sa inyo mula sa lupain ng Ehipto, Upang ako'y maging inyong Diyos. Kaya't magpakabanal kayo, sapagkat ako'y banal. Ang mga batas na ito ay nagturo rin ng disiplina at pagtitiwala. Hinubog nila ang mga Israelita bilang isang komunidad na namumuhay ayon sa mga utos ng Diyos sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay, mula sa pagsamba hanggang sa pagkain. Ito ay naging isang konkretong paalala na sila ay pag-aari ng Diyos at kailangang mamuhay ng iba sa mga bansang nakapaligid sa kanila. Ang ideya ng kadalisayan sa pagkain bilang tanda ng pananampalataya at debosyon ay hindi lamang limitado sa mga Israelita noong sinaunang panahon o sa mga Hudyo. Nanatili itong buhay hanggang sa kasalukuyan sa mga modernong Hudyo na mahigpit na sumusunod sa mga batas sa pagkain na kilala bilang kashrut na batay sa Levitico. Para sa mga Hudyo ngayon, ang pagsunod sa mga paghihigpit na ito ay patuloy na pagpapakita ng tipan at katapatan sa lumikha, tulad ng kanilang mga ninuno sa disyerto. Ngunit ang ideyang ito ay tumawid sa mga hangganan at sumaklaw sa mga siglo na umabot din sa puso ng Islam, kung saan ito'y naging mahalagang bahagi ng espiritual na pagsunod. Hindi tulad ng Hudaismo kung saan ang mga batas sa pagkain ay bahagi ng pagkakakilanlan bilang hinirang na bayan ng Diyos. Sa Islam, ang mga tuntuning ito ay itinuturing bilang mga pahayag ng disiplina at lubos na pagsunod sa kalooban ng Diyos. Sa Islam, ang mga paghihigpit sa pagkain ay mahigpit na nauugnay sa konsepto ng halal, pinapayagan, at haram, ipinagbabawal. Ang Quran na itinuturing ng mga Muslim bilang direktang salita ni Allah ay nagtatag ng mga patakarang ito sa malinaw at tiyak na paraan. Kabilang dito, ang pagbabawal sa pagkain ng baboy ay may espesyal na kahalagahan. Para sa mga Muslim, ang pagsunod sa mga batas na ito ay hindi lamang isang tradisyon, kundi isang gawa ng pagsamba. Ito ay isang patuloy na paalala na bawat detalye ng buhay, kahit na ang pagkain, ay nasa ilalim ng kapangyarihan ni Allah. Kaya't ang pagkain ay nagiging isang espiritual na kasanayan, isang araw-araw na ehersisyo ng pagpipigil sa sarili at pagpapakumbaba. Isa pang mahalagang aspeto ay kung paano pinatitibay ng mga batas na ito ang pagkakaisa sa komunidad ng mga Muslim. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng parehong mga kasanayan sa pagkain, nagkakaroon sila ng pagkakakilanlan bilang bahagi ng isang nagkakaisang katawan.
Ang damdaming ito ng pagkakaisa ay mahalaga sa pananampalatayang Islam na nagbibigay diin sa kolektibong pagsunod sa Diyos. At panghuli, isinasaalang-alang din ang konteksto ng kultura at heograpiya kung saan lumago ang Islam, ang tigang na klima ng gitnang silangan at ang limitadong paraan upang mapanatiling sariwa ang ilang uri ng karne. Ito ay naging mas madaling kapitan sa kontaminasyon at sakit, katulad ng sitwasyon ng mga Israelita sa disyerto. Kaya, katulad ng mga Hudyo, hindi tinitingnan ng mga Muslim ang mga paghihigpit na ito bilang simpleng ritual. Sa halip, ang mga ito ay mga nakikitang pagpapahayag ng pananampalataya at araw-araw na pagsubok sa disiplina espiritual. Ngunit bakit naman tayo bilang mga Kristiyano ay kumakain ng baboy at ng iba pang hayop na itinuturing na marumi? Sa Lumang Tipan, ang mga batas ay may tiyak na layunin upang ihiwalay ang bayan ng Diyos mula sa mga paganong bansa sa kanilang paligid at upang magtatag ng isang natatangi at banal na pagkakakilanlan. Ngunit nagbago ang lahat nang dumating si Jesus sa mundo. Matapos ang panahon ni Moses at sa pagdating ni Jesus, ang mga batas na ito na dating may espiritual at praktikal na layunin ay nagsimulang ituring bilang tanda ng relihiyosong kahigitan. Ginamit ng mga pinuno ng relihiyon ang mga patakarang ito upang hatulan ang iba na lumilikha ng isang sistema ng pagmamataas at pagbubukod. Ang legalismo ay nagbago ng relasyon sa Diyos mula sa pagiging personal at espiritual tungo sa pagiging mekanikal at panlabas, kung saan ang pagsunod sa mga batas ay naging mas mahalaga kaysa sa kalagayan ng puso. Sa ganitong kalagayan pumasok si Jesus. Nakaharap niya ang isang sistemang relihiyoso na matigas kung saan ang mga Pariseo, ang mga tagapag-alaga ng batas, ay inuuna ang panlabas na mga ritual tulad ng paghuhugas ng kamay bago kumain at pag-iwas sa maruruming pagkain, ngunit kinaliligtaan ang mga pangunahing prinsipyo ng katarungan, awa at pananampalataya. Mateo Kabanata dalawampu't tatlo, talata dalawampu't tatlo. Nang tanungin ng mga Pariseo si Jesus kung bakit hindi sumusunod ang kanyang mga alagad sa mga tradisyon ng paglilinis bago kumain, sinamantala niya ang pagkakataon upang ibunyag ang kanilang pagkukunwari. Sa Marcos, Kabanata pito, mga talata anim at pito, binanggit niya ang propetang si Isaiah, "Ang bayang ito ay iginagalang ako sa kanilang mga labi, ngunit ang kanilang puso ay malayo sa akin. Wala silang kabuluhan sa pagsamba sa akin na nagtuturo ng mga utos ng tao bilang doktrina." Ibinunyag ni Jesus ang relihiyosong pagkukunwari na inuuna ang tradisyon ng tao kaysa sa mga utos ng Diyos.
Ipinakita niya na ang mga batas sa pagkain, pati na rin ang iba pang mga seremonyal na ritual, ay hindi ang sentro ng pananampalataya, kundi mga simbolo na nagtuturo sa pangangailangan ng kalinisan ng puso. Sa pinakamahalagang bahagi ng usapan, sinabi ni Jesus sa Marcos, Kabanata pito, mga talata labing walo at labing siyam, "Hindi ba ninyo nauunawaan? Hindi ba ninyo nalalaman na ang anumang pumapasok sa tao mula sa labas ay hindi siya nadudungisan sapagkat hindi ito pumapasok sa kanyang puso kundi sa kanyang tiyan at lumalabas sa dumi?" Sa ganitong paraan, kanyang nilinis ang lahat ng pagkain. Sa mga salitang ito, hindi lamang pinawalang bisa ni Jesus ang batas sa pagkain. Hinamon niya ang ugat ng legalismo at itinuro ang isang bagong landas, isang landas na hindi nakabatay sa panlabas na mga patakaran, kundi sa panloob na pagbabago. Ipinaliwanag ni Jesus na ang tunay na problema ay hindi nakasalalay sa mga pagkaing kinakain, kundi sa kung ano ang lumalabas mula sa puso ng tao. Sa Marcos, Kabanata pito, talata dalawampu't isa, sinabi niya, "Sapagkat mula sa loob, mula sa puso ng mga tao, lumalabas ang masasamang kaisipan, mga pakikiapid, mga pagnanakaw, mga pagpaslang, mga pangangalunya, kasakiman, kasamaan, pandaraya, kahalayan, pagkainggit, panlalait, kapalaluan, at kahangalan." Ipinakita ni Jesus na ang kasalanan ay hindi nagmumula sa kung ano ang pumapasok sa katawan, kundi mula sa kung anong nasa loob ng puso. Ang aral na ito ay rebolusyonario, lalo na para sa mga Hudyo na sumunod sa mga batas na ito sa loob ng maraming henerasyon. Maaring natapos na tayo sa mga salita ni Jesus, ngunit dito pumapasok si Pedro. Matapos ang muling pagkabuhay at pag-akyat ni Jesus sa langit, tinanggap ng mga apostol ang Espiritu Santo at ang misyon na ipalaganap ang Ebanghelyo sa buong mundo. Gayunpaman, ang gawaing ito ay nagdala ng isang malaking hamon. Ang pananampalatayang Hudyo kasama ang mga batas nito sa pagkain at mga seremonya ay palaging may malinaw na hangganan sa pagitan ng mga Hudyo at mga Hentil. Paano maipapangaral ang Ebanghelyo sa lahat ng mga bansa kung hindi mabubuwag ang mga hadlang na ito? Si Pedro, tulad ng marami noong panahong iyon, ay mahigpit na sumunod sa mga batas sa pagkain na inilatag sa Levitico, Kabanata labing isa, na nagtatakda kung alin ang malinis at maruming pagkain. Naniniwala siyang ang pagsunod sa mga patakarang ito ay bahagi ng pamumuhay ng banal sa harapan ng Diyos. Ngunit handa na si Diyos na magpahayag ng isang bagong daan, isang daang nakabatay sa biyaya at pagtanggap.
Ang tagpo para sa pagbabagong ito ay matatagpuan sa Aklat ng Mga Gawa. Habang nanunuluyan si Pedro sa bahay ni Simon, ang manggagamot ng balat, sa lungsod ng Jope, umakyat siya sa bubong upang manalangin habang hinihintay na maihanda ang pagkain. Sa sandaling iyon ng pakikipag-usap sa Diyos, nakakita si Pedro ng isang pangitain na tuluyang babago sa kanyang pananaw. Sa Mga Gawa, Kabanata sampu, mga talata labing isa hanggang labing dalawa, mababasa natin. At nakita niya ang langit na nabuksan, at bumababa ang isang sisidlan na parang isang malaking kumot na nakabuhol sa apat na sulok at inilalatag sa lupa. Naroroon ang lahat ng uri ng mga hayop na may apat na paa, mga gumagapang sa lupa at mga ibon sa himpapawid. Sa harap ng pangitaing ito, nakita ni Pedro ang mga nilalang na ayon sa batas ni Moses ay itinuturing na marumi. Pagkatapos, narinig niya ang isang tinig na nagsasabi sa kanya, "Bumangon ka, Pedro, patayin mo at kainin." Mga Gawa, Kabanata sampu, talata labing tatlo. Nagulat si Pedro na matapat sa tradisyon ng mga Hudyo. Tumugon siya, "Huwag po, Panginoon, sapagkat kailanman ay hindi ako kumain ng anumang marumi o karumaldumal." Mga Gawa, Kabanata sampu, talata labing apat. Ngunit ang tugon ng Diyos ay malinaw at direkta. Ang nilinis ng Diyos ay huwag mong ituring na marumi. Mga Gawa, Kabanata sampu, talata labing lima. Ang pagpapalitang ito ay nangyari ng tatlong beses na binibigyang diin ang kabigatan ng mensahe ng Diyos. Natapos ang pangitain na iniwan si Pedro na naguguluhan ngunit sabik na maunawaan ang nais iparating ng Panginoon. Bagaman sa unang tingin ay tila tungkol lamang ito sa mga pagkain, ang tunay na kahulugan ay mas malalim. Ginamit ng Diyos ang mga pagbabawal sa pagkain bilang isang simbolo upang ipakita ang isang mas malaking katotohanan. Ang Ebanghelyo ay hindi lamang para sa mga Hudyo kundi para rin sa mga Hentil. Kung paanong ipinahayag ng Diyos na malinis ang mga pagkain, ipinakita rin niya na nililinis niya ang mga puso ng mga taong dating itinuring na marumi. Ang pahayag na ito ay pinagtibay kaagad matapos ang pangitain nang dumating ang mga sugo na ipinadala ni Cornelio, isang Romanong centurion na may takot sa Diyos, sa bahay kung saan naroon si Pedro. Nagkaroon din si Cornelio ng isang pangitain kung saan inutusan siya ng isang anghel na hanapin si Pedro at dinala si Pedro sa bahay ng centurion upang ipangaral ang Ebanghelyo. Nang makita ni Pedro ang tunay na pananampalataya ni Cornelio at ng kanyang pamilya, naunawaan niya ang layunin ng pangitain.
Sa mga Gawa, Kabanata sampu, talata tatlumpu't apat, sinabi ni Pedro, "Nauunawaan kong totoo na hindi nagtatangi ang Diyos ng sinuman. Nakita niya na ang kaligtasan ay inaalok sa lahat, anuman ang kanilang lahi o kultura." Gayunpaman, mahirap para sa maraming mga Hudyo na tanggapin ang pagbabagong ito. Ang mga batas sa pagkain ay malalim na nakaukit sa kanilang pagkakakilanlan at tradisyon. Ang pangitain ni Pedro ay isang hamon sa mga siglo ng kasanayan at paniniwala. Ngunit ito ay isang malinaw na tawag para sa isang bagong panahon. Isang panahon kung saan ang pananampalataya kay Kristo at ang gawain ng Espiritu Santo ang pumalit sa mga lumang batas pangseremonya. Ang pagbabagong ito ay nagbigay daan din sa pagtanggap ng mga Hentil sa simbahan. Sa mga Gawa, Kabanata labing isa, mga talata isa hanggang labing walo, kinailangan ni Pedro na ipaliwanag ang kanyang pangitain at ang mga pangyayari sa kanyang pagkikita kay Cornelio, sa iba pang mga apostol at mga kapatid na Hudyo sa Jerusalem. Sa simula, sila ay nagtaka, ngunit matapos marinig kung paano bumaba ang Espiritu Santo sa mga Hentil, tulad ng nangyari sa mga Hudyo noong Pentecostes, pinuri nila ang Diyos at tinanggap ang pagpapalawak ng kaharian. Ang pangyayaring ito ay naging isang mahalagang pagbabago sa kasaysayan ng pananampalatayang Kristiyano. Ang paghihiwalay sa pagitan ng malinis at marumi, sa pagitan ng mga Hudyo at Hentil ay tuluyang inalis. Pinagtibay ito ng apostol na si Pablo sa kanyang mga sulat, lalo na sa Roma, Kabanata labing apat, talata labing pito, sapagkat ang kaharian ng Diyos ay hindi tungkol sa pagkain o inumin, kundi tungkol sa katuwiran, kapayapaan at kagalakan sa Espiritu Santo. Ang pagbabagong ito ay sumisimbolo rin sa paglipat mula sa isang sistema ng mga panlabas na batas patungo sa isang panloob na pagbabago. Hindi na mga panlabas na gawain ang nagtatakda ng kabanalan, kundi ang pagbabago ng puso sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. Ang kalayaang ito, gayunpaman, ay hindi dumating ng walang mga hamon. Maraming mga Kristiyanong Hudyo ang nahirapang talikuran ang mga tradisyong pandiyeta at lubusang tanggapin ang pagsasama ng mga Hentil. Tinalakay ni Pablo ang mga tensyong ito sa Roma, Kabanata labing apat, kung saan hinimok niya ang mga Kristiyano na huwag husgahan ang isa't isa pagdating sa mga usaping pagkain, kundi mamuhay sa pagkakaisa at pag-ibig. Ang bagong espiritual na kalayaan na ito kay Kristo na nakabatay sa biyaya at hindi sa pagsunod sa mga batas pangseremonya ay nagdala ng parehong kalayaan at pananagutan. Sa Roma, Kabanata labing apat, mga talata dalawa at tatlo, isinulat ni Pablo, Ang isa ay naniniwalang maaari siyang kumain ng lahat ng bagay, ngunit ang mahina sa pananampalataya ay kumakain lamang ng gulay. Ang kumakain ay huwag hamakin ang hindi kumakain at ang hindi kumakain ay huwag husgahan ang kumakain, sapagkat siya'y tinanggap ng Diyos dito. Pinagtitibay niya hindi lamang ang kalayaan kay Kristo, kundi pati na rin ang pangangailangan ng respeto at pagmamalasakit sa isa't isa sa loob ng komunidad ng pananampalataya. Ipinapakita ni Pablo na ang tunay na pagsamba ay hindi nakabatay sa kung ano ang ating kinakain o hindi kinakain, kundi sa kondisyon ng ating puso sa harap ng Diyos. Ang balanse sa pagitan ng kalayaan at pananagutan ay nananatiling mahalaga hanggang sa ngayon. Sa isang mundo na puno ng pagkakaiba sa kultura at relihiyon, ang mga Kristiyano ay tinawag upang mamuhay sa biyaya, ngunit nang may respeto sa paniniwala ng iba. Itinuturo ng pananampalatayang Kristiyano na hindi na tayo nakatali sa mga seremonya at paghihigpit, kundi malaya tayong maglingkod sa Diyos sa espiritu at katotohanan, gaya ng sinabi sa Juan, Kabanata apat, talata dalawampu't apat, ang Diyos ay espiritu at ang mga sumasamba sa Kanya ay dapat sumamba sa espiritu at sa katotohanan. Gayunpaman, ang kalayaang ito ay hindi dapat maging dahilan upang magmayabang o hamakin ang mga taong namumuhay pa rin sa ilalim ng mga patakarang ito. Sa katunayan, ang mga pagkain ay nananatiling malalim na simbolo ng pananampalataya at pagkakakilanlan para sa maraming pangkat relihiyoso. Itinuturing ng mga Hudyo ang mga batas pandieta bilang patuloy na pagpapakita ng katapatan sa tipan ng Diyos at ang mga Muslim ay nananatili rito bilang tanda ng pagsunod at pagtalima. Ang paggalang sa mga tradisyong ito ay hindi nangangahulugang pagsang-ayon sa teolohiya kundi pagkilala sa kanilang kahalagahang espiritual at kultural. Kaya bilang mga Kristiyano tayo ay tinawag na mamuhay sa biyaya at sa kalayaang ibinigay ni Kristo, ngunit may pananagutan na parangalan ang Diyos sa lahat ng ating ginagawa. Maging sa pagkain o pag-inom, dapat nating luwalhatiin ang Panginoon gaya ng isinulat ni Pablo sa Unang Korinto, Kabanata sampu, talata tatlumpu't isa. Kaya't kung kayo'y kumakain o umiinom o anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyong lahat para sa kaluwalhatian ng Diyos.
Kung ikaw ay nakarating hanggang dito, nais kong malaman ang iyong opinyon. Mag-iwan ka ng komento kung paano ka naantig ng mensaheng ito at kung taga saan ka nanonood. Huwag kalimutang ibahagi rin ang mensaheng ito sa iba na maaaring mapalakas ng pagninilay na ito. At kung nais mong patuloy na tuklasin ang mga malalalim na tema tungkol sa Biblia at pananampalatayang Kristiyano, i-click ang video na lumalabas ngayon sa iyong screen. Maraming salamat sa pagsama sa akin hanggang dito. Pagpalain ka ng Diyos at gabayan ka sa karunungan at pang-unawa.